So side by side na po yan, ayan na po siya, di ba? So ito po, I think yung mabilis na paraan, lalo na
Hello guys, magandang araw sa inyo, no. Bali ang pag-uusapan natin ngayon guys is ang pagtatalas ng chainsaw, no. So ngayon guys, let me share you my experience about kung paano magtalas nito guys. Dati kasi ang ginagamit ko na pantalas kasi guys is yung traditional na yung ganyan, yung tinutulak ng ganyan. But then again guys, ito pa lang yung chainsaw namin noon. Pag tumatama kasi sa bato at ginagamitan ko ng ganyan, minsan binabala ko pa sa drill yon at ginagamitan ko ng drill para lang talaga mas mabilis siyang matalas. Pero ang nangyayari talaga kasi guys, pag tumatama sa bato at medyo napungil na, eh ang hirap talagang habulin, no. So from that, nag-isip po ako, sabi ko, ano talaga ang magandang solusyon or magandang gagawin para mas mapabilis natin. So ito ngayon guys, ang ipapakita ko sa inyo guys is tatalasan natin to gamit po ang grinder, no. So guys, hindi naman ako gaanong professional about handling with a chainsaw, pero guys, kung sakaling kailangan nyo ang information na to, baka makatulong ito sa'yo. So panoorin nyo guys, kung para sa akin, ako ang tatanungin, very effective, very convenient, napakadaling gawin guys. Kahit tumama pa sa bato yan guys, kahit sabihin mo pa yung ngipin na to, kahit kalahati na lang yung matira sa kanya, kayang-kaya mo talagang habulin pag gamit mo po ang grinders. Okay, so baka magtaka kayo bakit, paano at gagawin. Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo guys kung paano natin gagawin para naman din kayo ay magkaroon din kayo ng idea kung sakaling meron kayong chainsaw, kung paano nyo ito gagawin. At ibibigay ko sa inyo yung tips at tamang paghawak ng grinder na hindi po siya danger or hindi po siya delikado, hindi siya panganib sa atin. At paano rin natin tatalasin ito na hindi po masusugat itong mismong pinaka chain niya, no? Para hindi po siya maputol. At ituturo ko na sa iyo lahat guys. Kung sakaling kailangan mo ang video na to guys, ito na ang para sa iyo. Napakadali at sundan mo lang guys. Okay. So ngayon, syempre papakita ko muna kasi meron na akong natapos yung isa. Okay. Ito na po siya guys. Anyway, ito ay natapos ko na guys. Pero mamaya ipapakita ko pa rin sa inyo kung paano pa rin itatalas yung isa, no? So kung mapapansin nyo guys, ito is tumama talaga to sa bato, no? Yan, yung ganyan. Pero kung mapapansin nyo guys, nagmumukha na siyang bago ngayon. Ayan po siya. Paano? Hindi siya masyadong kita. Ayan. Ayan. Ayan, di ba? Ayan siya guys. So, ganyan lang po siya kasimple guys. At saka ito.
Ito, yan. Diba? Yan. So ngayon guys, halimbawa pag tumama po sa bato at na halimbawa napungil siya o nabasag siya ng ganyan, eh mahirap mo na po talagang habulin pagka yung traditional lang gagamitin natin. Pero pag grinder guys, in a seconds lang guys, is kayang-kaya mo talagang habulin yan. But anyway guys, hindi naman lahat ng panahon ay gagamitan mo ng grinder. Ginagamitan ko lang ng grinder pagka mga malalim na talaga yung halimbawa, ganyan, eh babang-baba na yung ganyan. Siyempre pag hahabulin mo ng traditional na way, eh matagal po talagang habulin yan. Pero sa grinder po, in a seconds, kuha mo na yan. So ngayon, panoorin mo kung paano natin gagawin. Magsasampol po ako dito, okay? Pagpasensyahan nyo na guys, wala akong tagahawak ng cellphone. Pero bago yan guys, ipapakita ko muna sa inyo. No, ganito. Guys, bali ang gamit natin ng grinder is cordless, no? Since meron tayo. Pero kung wala naman kayong cordless guys, meron naman yung mga decord na mga grinder na medyo mura lang sa market. Kung ang intention nyo lang is panghahait nito or panghahasa nito, wala naman pong problema kahit anong klaseng grinder. Basta. Pero ang pinaka-tips ko lang sa inyo guys, huwag po kayong gumamit ng very thin na grinder disc. Ito. Ang ginamit lang natin na grinder disc guys is ito yung mga pangbakal. Okay naman na to guys. Huwag kayong gumamit nito guys unless lang kung expert na expert na po kayong humawak or maghasa ng chainsaw. Pero kung baguhan lang kayo guys, I would advise guys, bumili po kayo ng medyo makakapal na at least hindi po siya bababa ng 2 mm na katulad nito. Makapal po, ito is about mga 1.8 mm ata to or 1.5 mm ito. So ito is mga nasa 2 mm ito guys. Medyo makapal. Basta medyo makapal na grinder disc guys, pwede na yan, okay. So ngayon, ituturo ko muna sa inyo ang tamang paghawak ng grinder para hindi mo ito, kumbaga hindi mo ito katulad nito guys, kailangan guys is yan ay hindi mo siya matamaan. Yan. Kailangan yung matamaan mo lang is yan. So ngayon guys, panoorin mo kung paano natin gagawin. Of course guys, bago mo ito gawin guys, make it sure na nag-gloves po kayo. Kasi just in case na may tumaliksik, may tumalsik po sa ano na yan, sa ngat-ngat ng yung grinder disc na yan ay hindi po matamaan ang inyong kamay. Dagdag tips ko na lang yun guys. Safety first before anything else. So ngayon ituturo ko muna, hindi muna natin papaandarin yung tamang paghawak po nito para hindi mo talaga mismo masugatan. No? So sa aking paraan guys, pag naghahasa po ako is kailangan is andito sa corner. Hindi ako naghahasa ng doon. Kailangan naka-corner kasi para itong mismo yung ngipin niya na ito guys ay hindi siya matamaan ng mismong grinder disc. Kung kaya kung paano ko siya ginagawa guys is ganito. Una ko munang ituturo sa iyo kung paano ko ito hinahawakan. Yan.
Yan. So, ang pagkahawak ko po lang nito guys is ganyan. Hawak mo sa ganyan, tapos dito siya, ito. Ito. So, ito is simply, yan. Yan. So, ngayon guys is, bago mo yung muna paandarin yung grinder, kailangan makuha mo muna yung tamang sukat sa ito. Ito siya, yung tamang sukat nito. So, dapat is nakaganyan lang siya. Yan. Kailangan ganyan yung lapat mo lang. So, hindi siya pwedeng ganyan, hindi pwedeng ganito. So, kailangan ito muna sukatin mo. Yan. Yan. Pag nakuha mo na yung tamang sukat, then saka mo na ngayon itatry. Tatry mo muna pero hindi mo muna pwedeng paandarin. Yan. Hawakan mo siya dito guys. Tapos, dyan. Yan. So, ngayon dyan. So, ngayon dahil nakuha mo na yung tamang sukat guys, is ngayon susubukan mo na paandarin. Yan. So, ngayon guys, ipapakita ko na sa'yo guys. Yan. Ipapakita ko na sa'yo kung gaano siya ka-accurate. So guys, kung mapapansin nyo guys is ayan na siya guys. Yan. Yan po yung hinasa natin. Napakabilis lang po. So ngayon guys is panoorin nyo pa kung paano natin ito hasain lahat. So ngayon guys, tapos na po natin yung ngipin na doon yung direction, yung side na yon. So ngayon is yung side naman na pa dito. Guys, panoorin mo ang buong video guys kasi ikaw, kahit ikaw guys, kaya mo tong gawin. Ang kailangan lang dito guys, patient at magandang timing. Yun lang po ang kailangan ito. Ganito lang kasimple guys ang ating paraan guys. Napakadali lang po nito guys. Lahat na po ay tinuro na po natin. So guys, kung mapapansin nyo guys, no, at titigan po nyo yung video guys, yun po talaga ay yung kailangan yung grinder disc po guys ay hindi talaga siya dapat lumapat doon sa pinaka-chain niya. Baka po maputol someday. Kung kaya kung mapapansin nyo guys, hinawakan ko talaga to yung mismong cover ng ng grinder para ito po ay yung magko-control na hindi talaga siya lumapat doon sa mismong kadena, no? So guys, kung bago ka pa lang sa ating channel guys, baka naman pwede mong bisitahin ang ating playlist. Marami kang makikita na video doon guys na mukhang makakapagbigay din sa iyo ng mga konting idea, no? At ngunit guys, ganun pa man, trinatry ko lang itong i-share sa inyo, baka lang kailangan nyo, no? Pero syempre, nire-respeto natin na lahat po sa atin ay may mga kanya-kanyang paraan. Sa ano pa mang kaparaanan guys, as long as magawa po natin na tama at epektibo, I think is okay naman. So maraming maraming salamat guys at panoorin mo hanggang dulo.
So pansinin nyo guys, ito na po siya, tapos na po siya. So side by side na po yan, ayan na po siya, 'di ba? So ito po I think yung mabilis na paraan, lalo na po pagka medyo malalim na po yung inyong hahabulin. At guys, hindi ko naman to masyadong nire-recommend sa inyo na ito talaga ang gayahin nyo. Nag-share lang po ako ng idea guys, kung paano yung idea ko, kung paano ko to ginawa. Pero of course guys, kayo pa rin ang masusunod guys kung susundin nyo ang idea na to. So ganun din yan guys, magkabilaan yan, same pa rin. So ngayon guys, samahan nyo ako guys na susubukan natin para kayo din mismo makasaksi kung epektibo nga ba ito. Tara, samahan nyo ako guys.
Ngayon, susubukan natin si CD battery. Ito po. Ito po siya. Ayan na po, guys. So ngayon, susubukan naman ulit natin is yung degas. Ito. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys na made in China, pero isang click mo lang, isa under na siya. Napakaganda po nito. Kahit made in China, pero believe po ako sa quality nito. So, ayan. Tingnan nyo guys. Ito yung magpapatunay guys na epektibo yung paraan ko sa pagtatalas ng chainsaw. Kasi guys, kung sabihin mo halimbawa sa akin na mabilis lang yun eh kasi pinapass forward mo. Guys, dito mo siya makikita. Kung medyo manipis ito, ang ibig sabihin noon is talagang mahina siya. Pero tingnan mo naman ang lalaki po. Ayan.
'Di ba? So, ganyan po ka-epektibo yung paraan ko sa pagtatalas ng chainsaw gamit ang grinder. So guys, kung nagustuhan mo ang video natin ngayon guys, please give me like, comment, share, and subscribe at mag-request ka na rin ng mga video na gusto mo. Maraming maraming salamat guys and hope to see you my next vlog. Goodbye!